Good morning! So ngayon, gagayahin natin yung mga nasa F B, yung mga nakikita ko. Yung sobrang bilis nila magsalita at a day in my life ang ginagawa nila. Pero syempre joke lang. Ang totoo, hindi ako makapagsalita ngayong umaga dahil makati lalamunan ko. Pero syempre vlogger tayo, kaya carry lang yan. Huy, vlogger! Ayun nga, maaga ako nagising ngayon dahil Sunday. Sa hinaba-haba ng long weekend, hindi ko nga alam kung nakapagpahinga ba ako o ano. Paano ba naman kasi puro schoolworks yung weekend ko. Eto na rin pala yung last day ng long weekend namin. Bukas may pasok na naman. Pero sabi ko nga, ayun, may gagawin na rin ako mga schoolworks ngayon. Pero unang-una sa lahat, kailangan muna nating maglinis. At eto nga, ginagawa ko na ang aking first routine tuwing umaga. Alam nyo na, naglilinis ng kwarto tsaka nag-aayos ng aking pinaghigaan. At tignan nyo naman, ganito nangyari palagi sa akin tuwing umaga. Para ako nakikipaglaban sa kutsyon ko na higaan. Ngayon na lang din pala ako nakahiga dito dahil nilaban to nung isang araw ni Mama. Tapos hindi ko din nalagay yung parang damit ng kutsyon. Ang totoo, hindi ko alam maglagay ng parang ganun. Huy, bakit naman inamin? At bago nga ako lumabas ng bahay, inayos ko na rin at nilinis ang aking study table. Tinanggal ko na kung ano yung mga pinaglalagay ko dito kagabi. Talagang ngayong long weekend ko na nga lang to naayos. Dahil nung mga may pasok, busy-busy talaga ako. Grabe, bukas may pasok na naman. Parang hindi pa ako ready. Pero syempre hindi pwedeng tamarin. Dahil may ginagawa si Mama, ako muna ang nagpasyal kay Great Taste. Tama kayo, kapangalan ng kape yung pangalan ng aso namin. Sa totoo lang, kakulay niya rin kasi yung Great Taste. Kaya Great Taste na rin yung pinangalan namin sa kanya. At eto nga, nandito ako sa isang court. Yung bagong gawang court dito sa amin. Okay na to, kulang na lang yung ring para maging basketball court na talaga. At kumakain naman siya ng damo. Sabi nila gamot daw ng aso ang damo. Kaya kumakain sila. Sa totoo lang, naniniwala ako doon. Umuwi na rin kami kasi may lalaki ng aso. Pag uwi namin, chinek ko naman ang niluluto ni Mama na kanin. Binuksan ko din to para hindi tumulo. At ang totoo ko nga palang routine, ang pagwawalis sa labas namin. Tumutulong ako kay Mama pagka wala kaming pasok. Grabe, ganito ako nung lockdown days, yung mga vlog ko patungkol sa mga daily life. Nakakamiss din pala yung lockdown kahit papaano.
At syempre, pagkatapos gumawa ng mga gawain bahay, eto magbe-breakfast na ako. Kumuha ako ng kutsara at saka inilagay ko na rin yung kape sa aking tasa. Tapos nilagyan ko na ng mainit na tubig. Sana hindi kayo magsawa sa boses ko kasi hanggang dulo to. Uy, bakit naman kasi magsasawa? Kumuha na rin pala ako ng tinapay. Tara, breakfast po tayo mga kabesti. Kailangan kong kumain para may lakas ako sa pagsagot ko sa aking mga schoolwork. Paano ba naman napakarami ko na naman gagawin? At ngayon naman, syempre gagawa at magsusulat ako ng to-do list para hindi ko makalimutan yung mga gagawin ko. At syempre, nakaka-motivate din kasi to para matapos mo yung mga ginagawa mo. Magle-lecture lang ako sa Pilipino at English dahil yung mga ibang subject kasi tapos ko na nung isa pang araw. Bali yung susunod ay yung sa E S P. Meron na naman kasing ipinasasagot sa amin ng aming teacher. Mga activity yon. Tsaka at magle-lecture na rin kasi ako dito para hindi na ako mag-lecture pagka nagturo ang aming advisor. Pero ang ending, hindi rin ako nakapag-lecture sa E S P. Kasi nagkulang na ako sa oras dahil meron pa pala kaming math, nakalimutan ko nung gabi. At eto nga, idinikit ko na sa aking board para hindi ko na makalimutan at para ma-motivate din ako. Napakadami ko talagang gagawin. Tara, simulan na natin. Filipino lecture naman muna ang aking uunahin. Sa mas madali tayo mag-umpisa. Sana lahat ng puyat at pagod ko maging worth it. Pero tatanggapin ko naman kahit ano maging grades ko. Dahil I know naman na I did my best. Ay, bakit naman nagdadrama si Bestie? Pero I hope pasok pa rin ako sa honor this quarter. And syempre, I hope kayo din pasok din sa honor list. At eto nga, sinimulan ko na yung pagdidesign sa aking lecture. Para naman ganahan ako mag-review. Hinihiram kasi ito ng aking mga kaklase. Thank you pala sa mga nakaka-appreciate sa aking handwriting. Nagagandahan daw kasi sila. Simula nga nung grade eight, hinihiram na aking mga notebook. Minsan nga, wala nang laman yung bag ko kakahiram nila. Pero syempre, binabalik din naman nila. Mababait syempre mga kaklase ko. Grabe yung tinuturing nila sa akin bilang president nila at nung nakaraan nga bilang vice president. Pero ang totoo, dati hindi naman ako kagandahang magsulat. Siguro na practice lang. At di ko rin malaman kung paano ba naging ganito yung sulat ko. Eh hindi naman dating ganito. Ngayong high school nga lang din ako nagsiayos ng ganito. Dahil nung elementary ako, okay-okay lang. Pero nakakasali din naman ako sa mga recognition. Hindi nga lang napapasok sa honor, pero bumabawi na ako ngayong high school ako. Sa sobrang daldal ko, eto nga natapos na ang aking pag-lecture sa Pilipino. Kaya sinaidan ko na yung to-do list ko. At eto nga, around ten A M, naglalakad na kaming dalawa ni ate. Pupunta kami sa kapilya para sumamba.
Iglesia po pala ako. Hello po dyan mga kapatid. Pero grabe, napakainit na talaga ngayon kahit umaga pa lang. Parang sira na atmosphere, guys. Oh my God. Ay, ba't naman gumaganon? At pag-uwi naman namin ng bahay, pagkatapos ko maghilamos, eto kinuha ko na ang aking Silka, ang facial cleanser, cleanser, at kung ano man tawag doon. Tapos sinulma ko na nga rin yung bulak dahil maglilinis ako ng aking mukha. Dahil hindi ako nakapaglinis kanina, dahil nagmamadali na kami, malilate na kami sa pagsamba. Pero sa totoo lang, effective talaga tong Silka dahil kuminis at luminis ang aking mukha. Nung nag-filming nga kami para sa A P, sabi nung isa kong kaklase, pumuti mukha ko. Ay, grabe nga yon. Pero deep inside, napakasaya ko. Ang instruction niya sa pagpapahid dito sa Silka ay tuwing umaga at saka bago matulog. Pero bago kayo gumamit ng ganito, dapat mga fourteen years old or fifteen na kayo. Masyado lang kasi ako makulit kaya pinayagan na ako ni mama. Nung mga nakaraang araw kasi puno ng tigyawat yung mukha ko, tapos napakakate. Kaya sinabi ko kay mama, ayun nga sabi ni mama, nung dalaga daw siya, yung ginagamit niya rin daw is yung facial cleanser. So far, hindi naman na nangangati yung mukha ko ngayon. At ayun, tapos na nga ako magpahid-pahid. At ito, sinasarado ko na yung bulak. At syempre, syempre, sabi ko nga sa inyo, hindi matatapos ang gagawin ko. Magsasagot naman ako ngayon ng E S P activities. Dahil sobrang ngawit na ako dun sa table ko, lumipat na ako dito sa kusina. Dahil mas mataas dito yung upuan. Ayan pala yung ginawa kong ayos niya sa second quarter sign. At ayan, mag-i-start na ako. Dahil nga makikay ako, eto magdi-design na naman ako. Maubos na nga rin yung mga highlighter ko at mga pens. Tinitipid ko na lang din. Dahil mag-iipon pa lang ako para pambili. Pero sulit naman yung gamit ko sa mga highlighter. Dahil two years ago ko pa yata ito binili sa Shopee or Lazada. Recorded din kasi minsan yung lecture notebook namin. Kaya inaayos ko din yung pagdidesign at pagsusulat. Pero ang mabuti naman kasi sa akin, parang creative ako. Kaya yung mga pira-pirasong papel at kung ano namang abubot, nagagawan ko ng bagong design. Kaya hindi ako masyadong gumagastos sa mga project ko. Kasi nagagawan ko sila ng paraan. Try nyo rin mag-D I Y para makatipid, lalo-lalo na yung mga nasa newspaper. Pwede nyo yung gupitin, tsaka pwede nyo pang dikit pagka may project na kayo. Masakit na nga yung likod ko dito, kaya buti naman natapos na ako. Kaya agad ko na niligpit yung mga gamit ko para luminis na dito sa lamesa namin. Yung dati pong nagre-request ng house tour, sorry po hindi ko po magagawa yon dahil puno na rin ng anay yung bahay namin. Baka bahay ng anay na lang maitour ko sa inyo. Kaya nagsisikap po talaga ako sa pag-aaral at sa pagbablog para matulungan ko ang aking pamilya, lalong-lalo na ang aking mga magulang. Gusto rin kasi namin yung may sariling lupa dahil squatter lang kami dito, tsaka yung may samentadong bahay. At ito nga, break time na, nagsiselfon-cellphone na lang ako dito at di ko alam tulog ako dito. Hello bestie, hapon na ngayon. Kakabili lang ni tatay ng aming ulam, bigas, tapos tinapay, at pangkape na rin pala. Sakto lang yung sahod ni tatay, kaya ang binibili niya yung mga kilo-kilong bigas, hindi yung nakasako. At ito nga, ilalagay ko na yung tinapay para hindi naman madaga pagka nakasupot lang. Tapos pagkatapos nito, ilalagay ko naman yung kamen. Ngayon pala wala munang gatas dahil binabudget lang ni tatay. Tapos ang ulam naman namin ay gulay. Si mama pala ang palaging nagluluto. Grabe, napakasarap talaga nga ng recipe ni mama. At ipapakita ko lang din pala sa inyo ang binili din ni mama na lalagyan. Sa ngayon wala muna itong laman. Pero pagka ako nagkasahod naman sa YouTube, pag nakagaan yan sa buhay, magkakalaman din yan. Pero last week naggrocery naman kami. Naubos nga lang yung laman doon. Kaya sana guys, hindi kayo mag-skip ng aking ads. Malaking tulong na po yun dahil ngayon, nag-iipon ako ng revenue. At sana isang araw magkaroon din ako ng sahod para makatulong sa aking mga magulang, pati sa aking pamilya. At eto nga, pinakalas kong pahid bago ako matulog. Nilinis ko talaga yung mukha ko kasi sobrang dumi. Makikita nyo naman dyan sa bulak. At eto nga, pagkatapos nito, ayusan ko din yung sarili ko. Magli-lip tint lang ako o lip gloss ba to? Minsan talaga pag nasa mood ako or hindi busy, inaayusan ko yung sarili ko para naman hindi tayo magmukhang kung ano. At eto nga, inaayos ko na rin yung buhok ko dahil matutulog na ako. Tinanggal ko na yung ipit. At yan, naging mukha na akong bruha. At dito na nga nagtatapos ang aking video. Sana hindi kayo nagsawa sa boses ko. Maraming salamat sa panonood.